Ano sir Bio, ang sarap ng sabaw ng bulalo. Mm. Napakalambot pa guys. Malambot pa sa akin yung sabaw. Kahapon nagkumain ako, ito din yung ulam ko. Pero nga, ito pa rin dahil masarap nga. Under rice, for only 180. Thank you sir, thank you po. Ibang sabaw yan. Sabaw ng panig at yan. Oo. Bulalo. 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 na. kayo ng kanin, pre. Kumuha lang. nag tayo. Dami nga nung ginawa kanin. Ikaw, gusto ko pa? Kuha ka na softdrinks. Softdrinks Oo, kuha ka ka mo. Tuko na to, tuko na. Wala kang stab, turo mo lang ako. Let's go, kain na. Kasama natin ang mga trupang binom. Yeah. Binom lang, sa kalam. Ang dami, na, ang dami nating viewers. 1K. Bye. Mamaya -no? okay, okay. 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 ay i-share oh. ko sa ano, DC. Okay. Pag-end ko ng live. Papanood niyo. Nice, 'yan, ano sa na pa ano? Bit gusto niya pa. Ano Ayaw na. Uwiin talaga sulit. Pangin pa biga na uuulit. Ano ne? Tapos na kami. Okay na 'to, bulandong. naman ulit. Okay. Tapos ganito sa mo, yung coding pwede na ngayon, di ba? May may ano naman, may window always, naman. Ang gagaya ko Pwede kasi yung ano. Yung dito na. Ah. ka. O kakarga mo truck? mo. Pag-drive-in mo muna to oh. pag drive mo muna lang pick up mo Coding naman to eh Hindi ako na. Hindi ako na. Hindi ako na. Ano na? May driver ako. Gahe ka na, May driver ako. Walang coding siya, Tol. Coding yan eh. Walang koding, ang grab, diba? Ayan, nabusog na kami. Maraming salamat. Sobrang busog na naman yung diwata. At saka sa mga tropang binom natin.